Okay, Mitsubishi Montero tayo mga boss. Issue nito, sabi ni Bossing, pag nag-brake daw siya, may pagkakataon nawawala lahat ang brake, yung ilaw niya, namamatay. So ibig sabihin ay hindi siya gumagana. So ibig sabihin hindi siya sa ilaw, okay? Hindi siya sa ilaw dahil may pagkakataon lahat, totally lahat, pati yung third brake light, pati yung dalawang magkabilang gilid nawawala. Okay? So hindi siya gumagana. Ngayon, una nyo dyan pupuntahan, bagay ganun ang problema, una nyo dyan pupuntahan yung brake switch. Okay? So ipakita ko sa inyo, nakalas ko na to. Ipakita ko lang sa inyo kung paano kalasin. Okay? At kung paano linisin. Okay? So dito, dalawang tornilyo lang naman yan mga boss. Yan, dalawang tornilyo lang yan dyan. Tapos dito, makita nyo yung brake switch. So ito yung brake niya. Okay? Babaybayin nyo lang naman yan eh. So pag nakita nyo yan, nakita nyo to. Yan yung brake switch niya. Okay? Ang style niyan, pihitin nyo lang. Pipihitin nyo lang yan, pakaliwa, pakanan, bahala kayo. Kasi may guide yan, ipakita ko sa inyo. Pihitin ko muna ha. Yan. So nahugot ko na, napihit ko na. Pakaliwa, pakanan, walang problema. Ganito ang style kasi niyan. Yan. Ito kasi meron siyang parang thread. Yan. Tapos meron siyang, yan. Ganyan ang itsura niya. Okay. Kaya kahit anong pihit nyo dyan, kaliwa or kanan, pwede yun. Ito nahugot ko na eh. Madali lang naman hugutin yung socket nito. Nandun lang sa ilalim. Okay. Tapos pagbabalik naman yan, kailangan naka parang neutral yung ating preno. Kailangan nakalapat na ganyan. Tapos pag ibabalik nyo yan, ipe-press nyo lang na ganun. Kailangan lumapat lang na bumaon yung yung pinakang itong white na to, yung pinakang switch. Saka nyo siya pipihitin. Kaliwa or kanan, maalin lang yun. So, ganun. Ngayon, nakalas ko na, gagawin ko naman, lilinisin ko yung pinakang switch niya. Kasi, sabi niya bossing, may pagkakataon lahat talaga totally wala eh. Walang ilaw. Namamatay yung ilaw. Okay? So, malimit yan dito lang. Pwede yan linisin mga boss, pakita ko sa inyo. Kaysa bumili pa ng bago, linis muna tayo, linis. Okay? So, yun, lilinisin ko na muna to. Okay, so, babaklasin ko na muna. Pakita ko sa inyo kung paano ang style ng pagbabaklas ito. Okay? Kumuha lang kayo ng mga tools na ganito. Ayan. O kahit yung flat screw na maliit lang, pwede na yun. Umpisa na natin. Pwedeng flat screw, pwede rin yung mga panikwat na matitilos. Ayan.
Kapag kayo magsisikwat, dahan-dahan lang. Baka kasi tumama yung panikwat sa kamay nyo ay tapos tayo dyan. Ayun, tignan nyo. Puro carbon na yung ano, yung terminal niya. Okay. Iingatan nyo tong spring na to. Ayan, kita nyo puro carbon na oh. Ayan, ingatan nyo tong spring na to, baka tumalbog. Ayan. Tapos syempre, itulak nyo itong terminal na to. Ayan. Tutulak nyo yan. Pag ganun. Parehas. Hindi naman magkakamali dyan. Ayan. Ayan. Pagka ano, ayan, puro carbon na oh. Nakita nyo? Ayan oh, dami oh. Ayan, nakita nyo yan. Puro carbon na yan. Puro spark na nung ano, nung terminal. Okay, pakita ko lang sa inyo yung mga pyesa. Okay, tignan nyo ito. Ayan. Ito, ingatan nyo yung spring na yan. Baka tumalbog. Inuulit ko. Pati ito yung spring na ito, ganun din. Okay. Tapos tignan nyo ito. Puro carbon na yung plastic niya. Siyempre, lilinisin natin yan. Tapos tignan nyo itong terminal niya. Ayun o, ang itim-itim na oh. Pwede kayo maggamit dyan ng contact cleaner, toothbrush. Ayan, kita nyo yan. Yan ang nagkukos nung pagkakataong nawawala daw yung ilaw niya. Ibig ko sabihin ay namamatay, hindi gumagana. Yan. So yan, lilinisin ko lang yan. Kukudkudin ko lang muna yan ng cutter blade. Pakita ko rin sa inyo. Kung wala kayong contact cleaner, cutter blade, kakaskasin nyo lang ganun. Okay. Pero subukan ko kung may contact cleaner pa doon sa shop. Okay? Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano maglinis yan. Okay, kumuha na ako ng panlinis. Ayan, contact cleaner. Kahit anong contact cleaner naman yan mga boss. So, umpisa na natin linisin. Pero kapag ka hindi nadala sa linis na ganon, toothbrush, toothbrush, lihahin nyo ng pinakapino or gamitan nyo ng ganito, cutter blade. Ayan, kita nyo puro dumi oh. Yung pinakang contact point niya.
Lilinisin nyo yun. Pagka wala kayong mga tools na halimbawa yung contact cleaner, liha, basta kaskasin nyo lang na ganito. Pwede na yan. Kapag ka malinis na, toothbrush ulit hanggang sa mawala yung bara doon sa pinakang contact point niya. Nakita niyo malinis na oh. Okay. So nakalinis na tayo ng isa. Ito naman. So, ulit natin. Yan. Basta't linisin nyo lang ng linisin. Ganun lang. Tapos pagka nakita nyo na malinis na, toothbrush ulit. Ayan. Yung isa naman. Yung isa nakadala sa contact cleaner oh. Malinis pa rin siya. Pero linisin pa rin natin ng ganito. Yan. So ito punas lang naman ito eh. Punasan lang natin yan. Tanggalin mo yung spring. Paghiwalayin, kailangan malinis yan. Nakita niyo yung dumi. Yan, okay na. Okay, so naayos ko na, nalinis ko na. Yan. Linisin niyo na rin yung pinakang base niya, yung pinakang kaha niya. Ayan, malinis na ito. Itong sa socket, malinis na rin, nalinis ko na yan. Okay. Itong pinakang pin, nalinis ko na din. Ayan. Itong pinaka contact point, yung pinakang switch niya. Ito yung pinakang switch eh. Ito yung merong spring. Yung dalawang pin, malinis na din. Spring. Yung spring kahit di nyo nalinisin, bahala kayo kung gusto nyo linisin or hindi. Ako kasi hindi ko na nilinis yung spring, okay na yan. Ayan yung mga nalinis ko.
Ay, yung dumi na natanggal ko. Ayan. Okay. Ayan yung mga pyesa niya. Okay. Pagsama-samahin natin, spring, yung contact point pin, yung pinaka-switch, yung base. Ayan, okay. Yan yun. Yan yung mga yan. So ngayon, bubuuhin ko na yan, tapos ay titestingin ko na. Matik na yan, hindi na magluloko yan. Okay, buuhin na natin. Bubuuhin ko na siya. So unahin muna natin ito, yung dalawa niyang pin. Ayan. Hindi naman kayo magkakamali dyan. Ayan. Kailangan magkahiwalay siya. Ayan. Huwag niyo munang isasagad. Okay. Ayan. Pangalawa, yung spring. Ayan. Pangatlo, itong nasa gitna. Ito. Ayan. Pagkatapos nun, ibaon nyo na yan. Ayan, nakabaon na dapat yan. Okay? Ayan. Pag nakabaon na yan, okay na yun. Kasunod, pag nakabaon na yan, kasunod nun ay ito. Yung spring na to. Ayan. Kasunod nun, ilagay nyo dito. Hindi rin kayo magkakamali dyan mga boss. May guide yan. Ayan o. Hindi naman papasok yan pagkasala yung lagay nyo. Ayan. Ganun lang. Tapos, ibabalik ko na yan doon sa ano, doon sa sasakyan, doon sa brake pedal. Okay? Ay, sa ito, ganun lang. Okay, nakita nyo naman kung paano ko buuhin. Ayan, hindi kayo magkakamali dyan kasi may mga guide siya. Hindi kayo malilito dyan. At hindi rin kayo magkakamali. Basta't yung spring, ingatan nyo. Baka yun ay tumalsik, ay mahirap maghanap. Okay? Yan. So, okay na ito. Ikakabit ko na doon sa pedal. Pakita ko ulit sa inyo kung paano magkabit sa pedal.
Okay, dahil tapos ko nang gawain yung brake switch. Okay. Kakabit ko na ngayon. Ayan. So, balik ulit tayo dito sa ilalim. Tapos, hanapin lang natin yung socket. Kailangan ikabit muna natin yung socket eh. Pagka kayo maglalagay nito, magkakabit, ikabit nyo muna yung socket para hindi tayo mahirapan sa pagsusuksok nito. Kasi gipit eh. Ikabit nyo muna yung socket bago nyo ikabit yung pinakang brake switch. Okay? So, ikakabit ko na muna yan. Okay, dahil naikabit ko na muna yung socket niya, ayan. Kita nyo naman yung brake light niya, buhay na buhay. Ayan. Okay. Yan yung brake light. So, naikabit ko na yung socket niya, pakita ko sa inyo. Ayan, kita nyo naman doon sa likod. Ayan. Dahil umiilaw siya, kaya siya umiilaw pala, sorry. Dahil ikinabit ko na yung socket niya, ayan, okay. Ngayon, kapain nyo lang yan, kailangan pumasok doon sa butas. Doon sa butas na yun. May guide naman yan, hindi yan papasok kapag ka nakabatangal yung ano, kapag ka mali yung suksok nyo. Yan. Ngayon, di pumasok na yan. Bayaan nyo lang siya naka-normal itong brake natin, huwag nyo pipindutin. Ngayon, isagad nyo yung switch. Yan. Kailangan sagad. Pagka naisagad nyo na yung pihitin nyo, pakaliwa or pakanan, depende sa position na hindi kayo mahihirapan. Yan. So, naila ko na yun. Tignan nyo. Naila ko na yan ha. Ipe-press ko na to. Tignan nyo yung ilalim. Magki-click yan. Okay? Ayan. So, normal lang siya. Ganun lang. Basta ito yung naka-normal yung brake, huwag nyo pipindutin. Saka nyo siya ibabaon yung pinaka-switch natin. Saka nyo ipipilipit yung ano, ilalak. Ipipihit. Ipipihit pa kanan or pakaliwa. Depende sa position na hindi kayo mahirapan. Okay? Nakita nyo naman yung brake light. Okay na yan. Goods na yan. Ibabalik ko na lang tong panel. Okay, ayos na. Titestingin naman. Naikabit ko na yung panel sa ilalim. Testing naman tayo yung brake switch, brake light. Sige, Pogi. Preno. Bitaw. Park light. Preno. Okay, ayos na. Patay mo na lahat. So, ayun. Okay na ito. Mitsubishi Montero. Cleaning lang ng ano to. Cleaning lang ng brake switch. Okay. Thank you, thank you.